Yung plat sa gilid, tatanim tayo dyan ng ito po, uh, okra. Okra po itatanim natin. Ta ta ta, okra po. Okra po ito ha, okra. Yan. Sa gilid, dito tayo sa dulo. Hello. Ito naman ang aming malalagong ano, malalagong uh, labanos. Yan oh. Ang tataba na ng mga labanos namin. Yan. So, dalawang plat to eh. Sa gitna nilagyan natin ng kulitis o spinach. So ito yung aming ano, labanos.
Isang plot po yan. Ayan. Makikita nyo, napakalago na ng mga ano, aming labanos. May katabi yan na mustasa. Tsaka dito may spinach o kulitis. Dito rin may, spi-, may mustasa din. Pero nandyan din yung meron ding ano niyan, labanos din yan. Hanggang doon. Labanos din yan eh. Katabi niyan, ano, okra. Ang, ang tinawag, ang, ang ginawa natin dito sa plot na to ay companion planting po yan. Tatlong crops nga yan eh. Tatlong vegetable yan. May mustasa, may labanos, may kulitis. So, okra. So, mas mabilis kasi ano yan. Pag na-harvest na yung labanos, ang matitira na lang dyan. Mauunang ma-harvest yung mustasa dyan, syempre. Susunod yung labanos, mahuhuli na ngayon dyan yung okra. Para pag naubos na yung dalawa, may matitira pa rin. Yun naman, yun ang purpose po niyan. Da. Kaya natin siya dinamihan. Mas mabilis ma maani kasi dyan yung ano, uh, labanos, ano, mustasa. Bago yung labanos, huli na yung okra. Ayan. So, dalawang plot. Dalawang plot lang yung aming labanos. Ayan. So, dalawang plot po siya. Ito yung isa. Ayan, dalawa. Ayan. So, yung spinach natin nasa gitna. One, two. Yan, dahil ang request ni Ma'am Jo, ano, Ma'am Sue ay labanos. Ayan, may dahon-dahon pa. Legit ha. O, sariwa.
Sarap! Ensalada.
Yeah.
Bagong ano lang po to.
Bagong harvest.
Di, bagong harvest sa ilalim ng lupa. <laughs> Ayan pa.
So, ito. Galing tayo ng ano, labanos. So, ayan, mahaba na. Yan sa garden.
May lupa-lupa pa.
Ayan si Ma'am Day.
Tinanong ko nga, sabi ko, sir, paano malalaman pagka mahaba na yung ano? Hindi ako binigyan.
Magandang hapon. Ito ang harvest namin sa labanos. Ayan o. Sariwa-sariwa. Ayan. Labanos po. So, dito po yan nakatanim. Ayan o. Tsaka doon sa kabila.
So yan oh, malalaki na sila oh. Ayan, sarap na siya oh. Pwedeng pwede na nga siya oh. Hmm. Dito yan, nakatanim. Isang plat, uh, bale dalawang plat yan. Na labanos. Ayan. Yan si Daryl. Diyan hinarvest yung aming, uh, ano tawag dyan?
Labanos.
Labanos, radish. Ayan, oh, sariwa-sariwa.
Ang mapagmahal na gulay.
Pakita mo. Oh, puting-puti oh. Puting-puti.
Love no.
Nagmana talaga sa nagtanim ano. <laughs> Maputi. Another harvest sa ating mga tanim na labanos. Ayan, nakikita niyo naman oh. So, maganda yung lupa talaga na nailagay natin yung garden soil. So, kita niyo naman, napakaganda ng itsura nila oh. Fresh na fresh. Mula sa ating gulayan. So, ayan po, sariwa-sariwa ang ating labanos mula sa ating gulayan. Ayan na. Ayan. So, kung may tinanim, yan, sabi nga, may anihin. Kaya, salamat sa biyaya, Panginoon, na, na iyong pinagkaloob. Yan, salamat po. So, nalago ng mga tanim talaga natin. Salamat sa pagpapaganda ng Panginoon sa mga tanim natin. So, magandang hapon. Nag-harvest tayo ng ano, uh, radish o labanos. Sahog natin sa hipon niya. Diyan natin in-harvest sa ating tanim na labanos. Yan oh. So, fresh. Sariwa-sariwa. One, two.
Kangkong gusto ko!
Kangkong?
Oo, dali ko mo kangkong.
Wala pa nga. Ang pang bilis mo naman.
Nasa arawan kasi.
Oo nga, eh. Tignan, itataas mo. Ayan, yan, yan. Taas. O, to picture. Ay, hindi nakikita ito isa, oh. Tatago.
Salamat po, salamat.
Ito yung harvest natin, ano, labanos ngayong hapon. Konti na lang natitira.